Ito yung mga kailangan mong i-expect once makapasok ka sa Online Business Academy. Number one, ang Online Business Academy is hindi po ito easy money or get rich quick scam na wala kang gagawin at kikita ka. Kasi kung yan ang ina-expect mo, huwag ka na lang mag-start, baka masayang lang yung puhunan mo dito. Pangalawa, expect mo yung hands-on na training. So we have seven modules na papanoorin mo on your free own time lang. Plus, may lifetime mentorship ka pa sa tao na mag-send sa'yo ng link para makapasok doon sa webinar. At pangatlo, may daily at weekly encashment tayo. Yung income na makukuha mo once ginagawa mo yung Online Business Academy sa pag-set ng appointment, using the scripts na ipoprovide ng team, papasok po doon sa tinatawag natin na Bibo Super App para siyang GCash at makakapag-encash ka daily at meron ding weekly. My name is Josh pala, isa ako sa mga natulungan ng Online Business Academy. This is my bread and butter for almost two years na. At hindi lang ako yung natulungan nito, kundi pati yung pamilya ko. And good news kasi we're looking for another batch na matuturuan namin. Pwedeng mag-start kahit empleyado or O F W, kahit part-time lang. Kung gusto mong ma-prioritize kita, i-follow mo ako at mag-subscribe ka and comment down your location kung saan ka man nanonood ngayon.